My name is Dona May Sawali, twenty-two years old, Bachelor of Science in Agriculture, major in Crop Science. Naging Y S L po ako since twenty twenty-one po. Yung tita ko po, may sinabi niya sa akin na dun po sa parish namin, naghahanap daw po ng scholar na ang kurso po ay agriculture. So that time, parang walang chance na makapasok ako ng college kasi nagtrabaho pa ako galing Batangas para makapag-ipon sana kasi gustong-gusto ko talaga mag-aral ng college. So sabi ko parang ang galing ni Lord na gumawa siya ng ganong way. Why not i-grab ko yung opportunity? Anim po kami magkakapatid and may asawa na po yung apat kong kapatid. Dalawa na lang po kami nung ako tsaka yung bunso. So ang nag-aaral na lang po sa amin is ako na lang talaga. Parang, parang ako yung nagpilit na makapag-aral. Ang trabaho nila nanay, eh, magsasaka lang po sila. Wala po kaming sariling lupa, nakikiarawan lang po kami. Tumutulong din po ako na mag-araw-arawan sa bukid po para may panggastos po kami sa pang-araw-araw. Kasi po yung bunso din namin is tumigil na din po talaga sa pag-aaral kasi yun, may sakit siya. Yun, ako na lang po <laughs> yung natitirang ano. Kaya lagi sinasabi ni tatay, ako daw yung alas. <laughs> So pinagbubutihan ko po kahit papaano. Dati po kasi, lagi po kasi akong sa bukid, parang lagi akong sinasama nila nanay ni tatay magtrabaho, ganyan. Ah, pag linggo po, parang kay nanay pa ako magsasabi na, Nay, magsimba ako. Parang gano'n, parang nagsasabi pa ako kay nanay na gusto ko magsimba. At ngayon po ay choir po kami sa simbahan ng sa Murta po kasi doon na rin po kasi kami nag-i-stay. So yung mga ka-Y S L ko po, kasama ko po sila mag-choir. Sa amin po, doon mismo sa lugar namin, ah, member din po ako ng M F C. Ang sarap na member ka ng mga gano'n na, na yung parang nagiging way na maka-connect ka talaga kay Lord. So, bata pa lang talaga ako, hindi na nalalayo sa problema. So, yung ganyan. ten years old pa lang ako, parang ang matured na ng utak ko. Kasi alam niyo po yung tipong, ang iniisip ko na yung sila nanay, yung future. Parang hindi po kasi ako na ano na sa barkada, hindi po ako na ano, parang school bukid, parang school bahay, ganyan. Pag niyaya po ako ng mga friends ko na pag Sabado na po, gala tayo, ganyan. Hindi, hindi po talaga ako na, hindi po ako nag, ah, hindi, may trabaho ako sa bukid, parang ganun. Tapos nung, yun nga, si, sa, si Lord kasi, ano, Tawag dito, parang lagi ko kasing sinasabi na, Lord, bakit? Parang laging may tanong na bakit ganito. Kasi nga, tumira po kasi ako sa mga ibang tao. Grade one pa lang po, nakatira na po ako sa teacher. Tapos grade four na nasa ibang tao na naman po ulit ako. Hindi po sana ako makapag-senior high. So, may lumapit sa akin na teacher na pag-aralin niya daw po ako. Nagtrabaho ako sa Bulacan, kasambahay, ganyan. <laughs> Si Lord, hindi niya rin po talaga ako binibitawan. Pilit niya po pa rin talaga akong inaano kahit mm, may mga times na pasuko na talaga. Ang unforgettable experience ko bilang Y S L, kapag po may mga outings kami, ah, may mga open forum, sobrang saya po kasi nakaka-, nalalaman mo yung mga ano din nila, ah, ganyan din pala yung nararanasan nila, hindi lang pala ikaw, ganyan. Nakikilala mo sila dun sa mga kinukwento nila, sa mga, yun, sa open forums namin, sa mga outings. At dun po kami mas nagiging mas malapit, nagkakakilala sa isa't isa. Sobrang saya sa Y S L E P kasi nagkaroon po ako ng mga bagong kaibigan, nagkaroon po ako ng mga kakwentuhan. Parang kapag may problema ka, parang sila yung nalalapitan mo, natatakbuhan mo. Andyan po talaga sila kapag may problema po talaga. Ang pangarap ko po in the future talaga is maging licensed agriculturist at magkaroon ng magandang trabaho para po makabalik ng ano sa mga magulang ko, yung mga sacrifice po nila sa pagtulong sa akin. Nay, Tay, sorry po kung naging makulit ako noon na pinipilit kong makapag-aral kahit may mga times na hindi na natin alam kung saan tayo kukuha ng pera. Salamat po dahil hindi niyo ako sinukuan, ah, hanggang sa pag-college ko po. At ngayon nga, Nay, oh, mag-iisang <laughs> taon na lang, gagraduate na po ako. Kasi yun yung pangarap niyo sa akin eh. At gustong-gusto ko pong matupad yun kasi ako na lang yung nag-aaral sa mga anak niyo. At gustong-gusto ko rin po na maging proud kayo sa akin. Sobrang sarap sa feeling na lumaki akong nakakatulong sa inyo. Lumaki akong ganito na hindi ako naghahanap kung anong wala, kung ano lang yung meron tayo. Maraming salamat, Nay, Tay, kasi hindi kayo napapagod magtrabaho sa bukid. Kahit na minsan nakikita ko kayo pagod na pagod na, ganyan. Pag si nanay, kasama kita magtalok. <laughs> Sobrang ano, parang ang hirap bilang anak na kasama mo yung nanay mo sa bukid, na nahihirapan. Parang, parang hanggang bilisan na sana ng panahon, yun yung gusto ko eh. Parang, Lord, bilisan niyo yung panahon para makatulong ako sa inyo. Gustong-gusto ko na po talaga kayong matulungan kasi ano eh, nak-, nakikita ko po kasi talaga kung gaano kahirap yung pinagdadaanan natin. Hindi ko po ipinapangako pero gagawin ko po para sa inyo na, Itay.
Sa lahat po ng donors ng Caritas Manila, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagtulong at pagsuporta niyo po sa aming mga Y S L. At sa Segunda Mana buyers po, maraming maraming salamat po sa pagtangkilik po ng produkto ng Segunda Mana. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po magkakaroon ng college graduate ang pamilya ko. Maraming salamat, Caritas Manila.